Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Juan, Kabanatang labing apat, talatang dalawampu't anim. Banal na Espiritu Santo, sa mga sandaling ito, lumalapit ako sa iyo, dumudulog ako sa iyo upang humingi ng gabay. Sa mga sandaling ito, samahan mo ako, bigyan niyo ako ng karunungan. Ituro mo sa akin kung ano ang dapat kong gawin. Ituro mo sa akin kung anong desisyon ang dapat kong gawin. Banal na Espiritu Santo, ayokong magkamali sa paggawa ng malaking desisyon. Kaya lumalapit ako sa iyo. Kailangan kita. Mangusap ka sa akin, Banal na Espiritu Santo. Gabayan niyo ako sa mga sandaling ito. Ituro mo sa akin ang daan na dapat kong lakaran. Ituro mo sa akin ang plano na dapat kong gawin. Tulungan mo ko na manangan sa iyo at huwag manangan sa sarili kong kakayanan, sa sarili kong abilidad. Banal na Espiritu Santo, manguna ka sa araw na to. Manguna ka sa buhay ko. Manguna ka at susunod ako sa iyo. Sa mga sandaling ito, alisin mo ang lahat ng ingay sa paligid ko, ang lahat ng mga tinig ng sanlibutan, mga tinig ng iba't ibang tao. Tulungan mo ko na sa tinig mo lang ako makinig. Tulungan mo kong makilala kita, makilala ko ang tinig mo. Kailangan ko ang gabay mo, Banal na Espiritu Santo. Salamat sa iyo, Banal na Espiritu Santo, sapagkat ikaw ang aking kaaliwan. Ikaw ang Banal na Espiritu na magtuturo sa akin ng mga daan na dapat kong lakaran, ng mga bagay na dapat kong gawin. Ikaw ang aking guro. Ikaw ang aking gabay. Kaya sa araw na to, samahan mo ko upang sa gayon mapagtagumpayan ko ang problema na kinalalagyan ko sa mga sandaling ito. Kailangan ko ang lakas mo. Kailangan ko ang gabay mo, ang karunungan nagmumula sa iyo. Salamat sa iyo, Banal na Espiritu Santo. Salamat dahil narito ka. Hindi mo ko iniiwanan. Hindi mo ko pinapabayaan. Salamat sa tahimik mong pagsama. Salamat dahil andyan ka, kasama kita, matyagang naghihintay sa akin, matyagang nagagabay, nangunguna para sa akin. Maraming salamat sa iyo, Banal na Espiritu Santo. Pinupuri kita at dalangin ko, huwag mo kong iiwan sa panahong ito Sa panahong ito na nasa gitna ako ng pagsubok, na nasa gitna ako ng problema, tulungan mo ko maranasan kita. Maramdaman ko ang presensya mo, maramdaman ko ang pagsama mo. Maraming salamat sa iyo, Banal na Espiritu Santo ng makapangyarihang Diyos. Maraming salamat. Tinitiwala ko ang araw na to sa iyo. Tinitiwala ko ang mga sandaling ito sa iyo. Marami pong salamat. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.